Gawa
Set ng yung sa toilet sa flush kasi nasira.
sa ano to, sa rooftop.
Eh, ginawa, sira pa rin, hindi na raw magagawa.
May tangki doon. Titingnan natin kung bakit naglilik. Hindi, wala namang ulan.
Sabi ko, paano hindi magagawa? Ano yan? Bu- Sisirain yung buong toilet.
Walang ulan. So yun.
Tanga pala, meron palang rubber na nakalagay, hindi tinanggal, nakita ni Saido.
Yan. So titingnan natin sa taas kung anong problema.
Ano pa raw yun, ha? Sa hotel pa raw yun nagtatrabaho.
What's up mga gawa? This is Work. Welcome to my YouTube channel mga gawa. So andito tayo sa rooftop. Pinakita ko doon sa kanya sa baba na may naglilik doon sa downspout na wala namang ulan. So titingnan natin kung anong problema. So ito yung tangke mga gawa. Tsaka ito yung papunta doon sa ano, sa titingnan kapag salamin. Dahil nasira ang ating dark salamin, yung pang pamainit. So medyo singit, singito lang muna tayo ngayon. Yung tangke mga gawa. So ayun. So wala namang siguro leak yung tangke. So ito. Ito yung kanyang ano, pang mag-drain paglilinisin. So ito nang gaga, may stock na tubig mga gagawa. So walang ulan. Ayun, I got you. I got you. Ito. Malaking ano to sa tubig sa ating amo. Ayun, maglik maglilik na yung aking ating ano. Tawag nito mga gawa, gate valve to ha. So may diferensya na to. Yan. So nagpabili ako kanina o bumili ako kanina sa hardware. So di uno yan, number one yan na ano, gate valve. So meron na tayo ito, i-unbox lang natin. Meron tayong Neltex, Neltex baka naman P V C pipe cement. So ito. Yan. Uh, sukat natin kung malaki. Kung yun. Tama. Number one nga. So ang gagawin niyan mga gawa, hindi natin ilalagay dyan ha. Sinukat ko lang natin yan. Hindi natin ilalagay. So ito, alisin natin to. Alisin natin yan. Lalagariin kasi wala naman thread to mga kagawa. Kabilaan. So para maikabit to. So bago yon, lilihain natin to. Ginagawa natin dati. Gagaspangin. Lagarin bakal ang gamit. Ito, may lagarin bakal tayo. So yun mga gawa. Sana may laman pa to. Pwede naman yan mga gawa. Puputulin natin to. Tapos ikabit natin. Tapos isara natin. Testingan natin mga gawa. Kabayan. Ball, ball valve to mga, mga, mga kagawa ang tawag nito. Ball valve. Ito naman gate valve.
Gate valve. Kasi pag nagsara yan mga gawa, gaganon lang doon sa sa linya, sa P V C pipe. Haharangin lang niya. Pababa, habang binababa to, habang tinata, habang binubuksan, tumataas yan dito. Ito naman ball valve. Itong magandahan kasi isang pitan mo lang. Yan o. Pitin natin mga gawa. Pagmula ng ano, ng walang tigil na pag-andar kasi naka-automatic ito doon sa deep well, itong ating tangke, water supply para supplyan, para punuin ito, para maipon ng tubig dito sa tangke. Aandar na andar yung yung ano, yung deep well, tapos tataas ng taas ang kuryente mo. So pag may makaunting leak mga gawa, gawa niya na ng paraan sa mga homeowners na ano, tawagan, magtawag kayo ng ano. So ito mga gawa, yung ball valve. Sasara natin. Sampitan lang mga gawa, oh. Oh, magsasara na siya. So pwede tayo mag-repair kahit may puno pa yung ano natin, tangke. Lalagariin lang yan. Tapos sabay salpak nito. Maganda lagariin natin para kapit na kapit doon sa ating, kahit basa pa yung ating ano. Okay mga gawa, ipakita ko lang sa inyo paano mamaya. Mga gawa, sabi ko kanina may leak yan kahit nakasara. Oh. Oh, di ba? May leak doon. Pag binaba mo, kasi tinaas ko yan dahil walang leak dito tumutulo. Yan. Dahil ito, pal, ano na to, dispensado. Dito nga, basa sa ano eh, oh, basa dito sa labas. Mapansin nyo, oh. Hmm, dapat tuyo yan. So, buksan natin. Habang lalagarin natin to. Habang bubuksan natin ito, pagaspangin natin. Hmm. Lakas yan, oh. Nakita nyo, oh. Ah, dito rin pangyado na, oh. Pag binuksan mo, yan. Nag-uunahan sila, di alam kung dito lalabas o doon. So marami pang laman ng tangke. So mapipilitan natin ano to, isara. Isara muna.
Tapos putulin natin to. Kiskisin muna natin para paglapat ng ating ididikit na ball valve, kapit na kapit sila sa isa't isa. Parang pinagsama lang ng ano, hindi pwede maghiwalay. Naikabit na natin yung isa para dito. So hindi ko lang na-videohan mga gawa kasi wala nga akong video, taga-video. So pag ikinabit nyo yan mga gawa, i-on mo lang to para ang tubig dito lalabas dito habang kinakabit nyo. So pag ano naman kailangan nyo itulak, isara nyo to, tapos gamit kayo ng persa para mai-push nyo papunta rito para pasok. Okay, magawa lang ng leak, sinarado na natin. So ito naman ulit yung ating extension papunta doon sa ating flooring, sa ating uh, floor drain. Yun, kita nyo mga gawa, floor drain yun. So ito lang kakabit natin. Huwag nyo kakalimutan gasgasin. Kaya nito, ginasgas ko na to mga gawa dito ka sa kabila. Tingnan nyo kahit bago pa lang ating ating Moldex, kahit basa pa yung ating Neltex na ating P V C pipe cement to, to. Kapit na kapit na siya. So walang karoreklamo, kapit na kapit na silang parehas. Okay? Gagasgasin nyo lang. Ganyan. Kasi makinis yan. Pag isalpak nyo lang na hindi nyo ginasgas, walang posibleng pwede tumulak dito palabas, pwede maghiwalay sila kasi yun nga, wala silang matibay na relasyon. Okay, mga gawa, humugot pa. Yun mga gawa, yung technique. At saka ito mga gawa, kanina na sa nasabugan ako kanina, mapunta hindi pumunta sa aking mata. Uh, huwag yung aalugin, kita nyo parang nag-evaporate siya. Ibang gawa ng Neltex, ewan ko kung anong may gawa nito, kung sino nananadya talaga, kasi hindi ko naman inalog yan mga gawa. Sumabog, mabuti na hindi napunta sa mata ko. Uh, bahagya lang na ano, medyo mabilis kumurap yung mata, kaya ang Panginoon talaga lumikha tayo pag nagugulat, uh, mapapa ano tayo, mapikit. So mapansin nyo ano yung takip, ito yung takip, ang layo ng tinalsikan. So hindi ko naman siya inalog. So wag nyo alugin para ano, iwas tayo disgrasya. Ewan ko kung anong pa, pwede patibong to na ano, pero sumablay sila ngayon. Pag sinungkit ko lang ng ganun, eh, hindi naman nabilad yan dahil ka ano kaakyat ko lang kanina. So mabuti uh, hindi na ano yung mata natin. Gasgasin ko na lang to para maikabit na natin yan, para maisarado lang. Huwag niyo ano sa balat to. Kung meron kayong konti lang mga, hindi na tayo gumawa ng improvise na konting basahan at saka alambre. So ganun nyo lang. Huwag nyo i-ano yung daliri rito kasi pwede makapatay ito ng kuko. Yun mga gawa, pogi na.
Buksan natin, testing. Pag ano, pwede nyo testing yan kasi baka malagyan itong ano, ball valve yung loob. Plastic lang yan, P V C yung loob niyan. So pwede dumikit yan, pwede mahirapan mag ano. Bubuksan nyo para ma-drain yung ano, kung mayroon man dumikit doon ng bahagya doon sa loob, bubuksan nyo para maitulak ng tubig. So isara na natin. Ayos, work it na, work. I got you. Maraming maraming salamat po muli. Yun, mga tips ko. Para tapusin lang yung video ko magawa doon sa aking advice na huwag kayo mag-aalog yung ano, Niltex. At sa mga baguhan nandiyan aking mga playlist. At sa pakipost na rin notification bell para update kayo sa aking upload sa aking YouTube channel. So maraming salamat, God bless sa mga nagsishare. Pagpalain kayo. Inshallah.